Simpleng recipe, giniling na baboy at talong. Uunahin muna natin ang paggigisa. Lagyan ng mantika ang mainit na frying pan. Unahin natin ang sibuyas. Inuna ko ang sibuyas kasi ang sibuyas hindi agad-agad nasusunog. At isunod natin ang bawang. Kapag golden brown na ang bawang, isunod na natin ang giniling na baboy. Siguraduhin nyo lang na yung baboy nyo ay lutong-luto bago nyo ilagay yung talong. Masarap tong recipe nito. Madalas ko din tong lutuin eh. Habang niluluto natin yung giniling, lagyan na rin natin ng konting asin. Lagi kong sinasabi, konting asin lang at lagyan na rin natin ng paminta para lumasa sa giniling. Isunod na natin ang soy sauce o toyo. Halu-haluin natin para lumasa na yung toyo, paminta at asin sa giniling. Kapag luto na ang giniling, ilagay na natin ang talong. Yung pag-slice ng talong, nasa inyo yan kung anong gustong, gusto nyo slice. Yung sa akin, medyo malalaki para hindi agad siya nadudurog. Ngayon, takluban na natin hanggang sa maluto ang talong. Ganito ko lang niluluto yung talong minsan. Nakakasawa na kasi yung torta at piritong talong. Haluin lang uli natin hanggang sa maluto talaga yung talong. Tignan niyo yung talong ko, hindi siya durog dahil nga medyo malalaki yung pagkakahiwa niya. Tikman natin ngayon yung talong kung luto na. Okay na yung talong, malambot na siya, hindi na matigas ang gitna. Hanggang loob, malambot na siya. Lagyan uli natin ng takip. Pahinaan natin yung apoy at pwede na natin iserve after three minutes.